Alam mo ba kung bakit gumawa ng pyramid ang mga sinaunang tao, lalo na sa Egypt? Hindi lang ito basta malaking gusali. Ang pyramid ay itinayo bilang libingan ng kanilang mga hari o paraon. Naniniwala kasi sila na may buhay pa pagkatapos ng kamatayan. Kaya kailangan ng paraon ng ligtas na lugar kung saan nakatago ang kanyang katawan at mga kayamanang dadalhin niya sa kabilang buhay. Pero hindi lang iyon, ang pyramid ay simbolo rin ng kapangyarihan. Ipinapakita nito na ang hari ay may koneksyon sa mga Diyos at kaya nitong pamunuan ang libu-libong tao para bumuo ng napakalaking estruktura. At syempre, patunay rin ito ng katalinuhan ng mga sinaunang Egyptian. Gumamit sila ng matinding kaalaman sa matematika at arkitektura para maitayo ang mga pyramid na hanggang ngayon ay nakatayo pa rin. Mga monumentong nagpapaalala kung gaano kalayo ang narating ng tao noon. Kung gusto mo pa makapanood ng mga gantong video, follow at like mo ang page ko para updated ka sa mga kaalaman at RealTalkTime ko.